Ah, mga kabuhay O F W, kapaparking lang. Ah, uuwi tayo. Sigurado naghihintay na yung dalawa. Mahirap kasi ang parkingan dito. Lagi kayong maghahanap sa gabi. Yung iba umuupa kasi yung aming apartment walang kasama. Ah. Nakakapagod. Nakapanawang magtrabaho. Ay. Ito ang buhay natin. Ah, mga kabuhay O F W, pa sub subscribes nga po. Ah, hindi na makapagsalita, eh, pagod sa pagod. Para subscribes po ng aking YouTube channel. Yan, may asin, may elevator.
Kami ay nasa sixth floor. Kapag wala akong dala, walang pinamili, naghahagdan ako. Yung exercise. Ano? Ngayon, may pakikita ko sa aking mga bata paglaki nila. Kung paano kami naging, naging buhay dito. Hindi ko naman kami makauwi. Kahit pamilya, bahay at lupa na sa atin. Pero, mahirap ang buhay sa atin. Ayan. Sigurado gising pa sila.
Daddy?
Ayan, sumalubong na. Saan ito tayo?
Ciao, ciao.
Ciao.
Ciao, Father.
<laughs> Father and father.
In chiesa.
Ah, hmm.
Ciao.
Sino ganyan?
Ayan, ang aking may bahay.
Ma!
Ikaw yung aking bunsuhan, no? Huh? Ciao.
Ma.
Hmm.
A bit of a dog.
<laughs> Asa sulong na, sulong na sa mami at ako'y maghinap. Hmm. Eh? Oh, huwag pero ko pa na. Ek. Dahil. Okay. Na. Uy, nagpasikat. Sulong, sulong na. Ako maghihina muna. Sulong. Sulong. Yan. Bye. Oh, bye.
Daddy, della giocattolo.
Ah. Alin?
Giocattolo.
Giocattolo?
Sì.
Wala, hindi. Sarado na ang Giornale di Brescia.
No.
Hmm.
Forse stamattina. È sabato.
Sì, forse. Sì, sabato, sabato andiamo.
Eh, non adesso.
Eh?
Non adesso.
Sì, non adesso.
Do- dopo, do- dopo venerdì e qui.
Nagkala. Sulong, dala sa mami, dala. Sulong, sulong. Uh, bye. Sulong sa mami, sa bahay. Sulong sa mami, sulong, sulong na. Dala yan sa mami, dala. Dala na. Dala, dala. Siya yung pagkain mo, dala. Bye. Bye, bye. Lalagay dyan. Asa, okay na. Okay, okay na. Okay, sulong, sulong. Asa, dala doon, oh, dala, dala. Dala sa mami. Bye. Sulong, sulong. Sulong, sulong, sulong.